kasalukuyang senators yung kapatid niyo at ina niyo. Any advices from them since first time niyo po tumakbo ngayon?
I am very grateful for the advice that my parents have given me throughout my life, as well as my brother. From them, I learned the many different advocacies and the many different programs that can really help our countrymen. Talagang bata pa lang kami, tinuro na sa amin ng aming mga magulang na para makamit mo lahat ng iyong mga pangarap at lahat ng mga gusto mo para sa pamilya mo at para sa kababayan mo, dapat talaga meron tayong sipag at tiyaga at determinasyon, and you will be amazed at how far you can go. Bilang isang public servant, palagi pong itinuturo ng aking mama na si Senator Cynthia Villar and my father, Senator, former Senate President Manny Villar, na maging tapat ka sa ginagawa mo. Talagang kailangan tumulong ka sa mga nangangailangan at tumulong ka makapagbigay ng hanap buhay, kabuhayan sa ating kapwa, sapagkat iyan ang talagang makakatulong sa kanila para iangat ang antas ng kanilang buhay at ang kanilang at buhay ng kanilang mga pamilya. Lahat po ng mga pangarap natin para sa ating sarili, para sa ating pamilya, para sa ating bansa, makukuha mo through sipag at tiyaga at determinasyon. So I am very grateful for the support, as well as my brother, Senator Mark Villar, who has shown me the many different programs that work here in our country, katulad ng kahalagahan ng infrastruktura. Pero ang pinaka-importante sa lahat at ang talagang nasa puso ko ay makatulong sa nakakarami, sa mga mahihirap sa abot po ng aking makakaya. I think that this position, if kung pagpapalain tayo, ay malaking responsibilidad. Pero sa akin naman pong palagay ay naturuan naman po ako ng mga magulang ko at yung karanasan ko naman bilang isang public servant and sa pagtakbo ng sarili naming negosyo in the private sector ay nakatulong po sa akin. At ngayon, handang-handa na po ako na makatulong sa mas marami at handang-handa na po ako makilala ang mas marami nating kababayan para malaman ko kung ano ba kailangan natin talaga at ano ba ang mga programa at dapat natin gawin para masolusyonan yan. But in the end, I am also just a daughter who needs support, and I am very grateful for that. I believe that with the guidance and support that my family has given me and the lessons that they have taught me, I feel like I can do anything and I can be of service to our countrymen.
Okay, Dwight, please.
Good morning, Congresswoman Dwight De Leon from Rappler. I'd go straight to the point. In your introduction, you said that you're offering a new politics. How can you do that when you're already the fourth from your family to run for the Senate? There are critics who are saying that you've made the Senate a family affair. And also, second question na rin, how would you respond to allegations of nepotism?
Actually, I think that is a very good question. I think what's very important here is that, to remember here is that we were all elected officials. My father, my mother, and my brother. And nagpapasalamat po kami ng taus-puso sa ating mga kababayan sa patuloy nilang pagsuporta at pagbibigay ng tiwala sa aming pamilya Villar. Talagang ang gusto lang po namin ay makatulong sa nakakarami. Bata pa po ako, palagi na pong sinishare sa akin ng aking mga magulang ang mga pangarap nila, hindi lang para sa aming buhay. Kasi ang papa ko po, inangat niya po ang pamilya niya sa kahirapan sa pamamagitan ng pangarap at sipag at tiyaga. At bata pa lang ako, palagi niyang itinuturo sa amin yun, na kailangan mangarap tayo, hindi lang tayo, pati na rin yung ating mga kababayan, na isang araw magkakaroon tayong lahat ng isang magandang tirahan, isang magandang buhay, tayo at magtiyaga tayo para makuha natin yan. And we need to help others. So that is what my parents have always taught me. And I believe now that is what I want to continue. I believe that kung hindi naman po nakikita yung trabaho, yung dedikasyon, ay iba naman po yung resulta. Pero nagpapasalamat po ako sa walang sawang suporta na ibinibigay po sa atin ng ating mga kababayan. At ni minsan ay ayoko pong i-disappoint sila. Ayoko po silang biguin.